If they do not comply, especially if they continue in their non-compliance, pwedeng i-revoke yung permits nila.
Ito ang mahigpit na babala ng Metro Manila Council sa mga telco at Meralco kaugnay ng mga sala-salabat at nakabitin na mga kable na madalas nagiging sanhi ng disgrasya. Kanina, napagkasunduan ng MMC na magpapasa ang bawat LGU sa Metro Manila ng resolusyon upang agad nang masimulan ang paglilinis ng mga spaghetti wires o yung sala-salabat na kable, mapakuryente o telepono at internet. Sabi ni MMDA Chairman Attorney Romando Artes, madalas bumibigay ang mga poste dahil sa dami ng kable na nakakabit dito. Bukod sa abala sa trapiko, madalas din daw pagmulan ng sunog ang pagbagsak ng isang poste. Tulad na lamang sa dalawang magkasunod na insidente ng pagbagsak ng poste sa Maynila. At matagal ng problema ang dangling wires na karamihan pa hindi naman gumagana.
Huwag na nating hintayin yung panahon na meron pang mamatay dahil dyan. No? So mabuti ngayon pa lamang ay gumawa na tayo ng mga hakbang upang maiwasan ang anumang sakuna o trahedya.
Kailangan pong maiwasan na ito para hindi na po umabot sa pagkawala ng buhay. Dalawa po yung insidente na yan last week lamang. May isa rin pong tumumbang poste naman dahil din po sa bigat ng wire. Imagine niyo po itong buong poste na to, kung tao po ang nabagsakan niyan ay magkakaroon po ng serious injuries and maari pa pong umabot sa pagkamatay.
Isa sa rekomendasyon ang paglilimita sa hanggang 10 kable ng kuryente kada poste. Titiyakin naman daw ng MMDA at MMC ang sapat na information dissemination para makapaghanda ang mga lugar na maapektuhan. Samantala, sinimulan na ng Meralco nitong Lunes ang kanilang anti-urban blight operations sa bahagi ng Pateros. Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.